For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serya na naman tayo ngayon. Yung ganitong pagkakaluto naman sa karne ng baboy ay naku talaga naman. Kung nagsasawa ka na nga sa adobo, sinigang, nilaga, ay naku, ako na lang nagsasabi sa inyo mga katrops, try nyo yung ganitong pagkakaluto. So ayun mga katrops, bali na i-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin ko. Nakapaggayat na nga ako dito ng panggisa na bawang sibuyas. Gagamit din tayo dito ng mama ketchup at papasitas. At meron din tayo dito ng kalahating kilong karne ng baboy na may taba. So ayun, tara, simulan na nga nating magluto mga katrops. Bali nagpainit nga lang ako dito ng kawali at kaunting tamika para nga gisahin itong bawang at sibuyas. Gigisahin nga lang natin ito hanggang sa maging golden brown. Tapos kapag ka okay na ay pwede na nga nating unahing ilagay dito yung taba ng baboy. Tapos ayan, gisa-gisahin lang natin hanggang sa maging ganito na nga yung itsura niya. At ayan, sunod naman natin ilagay dito yung mga laman. Tapos gisa-gisahin lang natin ulit. At habang ginigisa ko nga ito mga katrops, ay naglagay na nga pala ako dito ng mga pampalasa tulad nitong pamintang pino, magic sarap, at optional nga lang sa paglalagay ng tomato sauce. Nakita ko lang kasi ito sa may kusina, kaya naman isinama ko na pandagdag lasa din. Naglagay nga rin pala ako dito ng pampaalat na toyo at patis. At yung atsuete powder naman ay hinalo ko nga lang sa mainit na tubig. Tsaka ako ibinuhos dito sa ginigisa nating karne. Bale sa paglalagay ko nga pala ng mga pampalasa ay tinatansya-tansya ko nga lang mga katrops. At para nga lumambot itong ating karne ay naglagay nga ako dito ng isang basong tubig na water. At nilagyan ko na nga ito ng mama ketchup. Nagdagdag na rin ako ng pinong paminta at nilagyan ko na nga ito ng asukal. O di kaya kung tawagin ng mga sosyal ay sugar. Tapos ayan, papakuluin lang natin ito hanggang sa maging malambot na nga yung karne. At dahil malapit-lapit na nga itong maluto, kaya naman naglagay na nga ako dito ng kaunting suka para nga hindi agad mapanis. At optional nga rin lang ito mga katrops. At nung pagkalagay na pagkalagay ko nga ng suka ay hindi ko nga agad ito hinalo para nga hindi umasim. At kapag ganito na nga siya na lumalapot-lapot na nga yung sarsa, ay okay na nga ito mga katrops. Pero mas magiging masarap pa sana ito kapag ka pinagmantika. Yung tipong yung sarsa ay naabsorb na nga ng karne. Ganun nga sana yung gagawin ko mga katrops, kaso yung mga kasama ko naman dito sa bahay ay naghahanap nga ng sarsa. Kaya naman instead na patuyuin o pagmantikain ko, ay ganito na lang yung ginawa ko para sa sarsa pa lang ay talagang ulam na. So ayun, bali gusto ko nga lang palang magpasalamat sa mga katrops natin dyan na laging nagla-like, comment and share sa aking mga video na ina-upload. Maraming salamat na thank you sa inyo mga katrops.
So ayan mga katrops, ayan, tara, tikman na natin itong ating nilutong sinamit. Ayan o. Ayan, tara, kain tayo mga katrops. May ken mga tayo. First bite. Mm. Ganito yung ano, yung isa sa mga paborito kong ulam. Lagi kong in-order sa ano, sa karinderya kapag kumakain kami. Ayan o. Mm. Sarap. Grabe, ang sarap. Napaka-quality. Try nyo na rin magluto ng ganito mga katrops. Sigurado, matataob ang isang kalderong kanin nyo.
Ayan, last bite na tayo mga katrops. Last bite. Mm.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutan i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!